Bago tumulak patungong Hong Kong para sa first window ng FIBA Asia Cup qualifiers, ipinamalas ng Gilas Pilipinas ang kanilang galing sa kanilang mga taga-suporta sa naganap na open practice kagabi. Balikan natin ang mga kaganapan sa ulat ni Rafael Bandayrel ng PTV Sports.
Bago magsimula ang kanilang kampanya sa first window ng FIBA Asia Cup qualifiers, binuksan ng Gilas Pilipinas ang kanilang mga pintuan sa publiko nitong Lunes. Sa ganitong paraan, nasilayan ng Pinoy fans ang kanilang mga paboritong national team players bago sila sumabak sa kanilang unang laro kontra sa koponan ng Hong Kong ngayong Huwebes. Sa kasamaang palad, hindi makapaglalaro si June Mar Fajardo. Ang ibig sabihin nito, mas matimbang na responsibilidad para sa mga batang big man ng Gilas tulad ni Carl Tamayo, Kevin Quiambao at Kai Sotto.
Next man up lang, siyempre, sa lahat ng players. We're missing two key players, so yung the rest will have to step up and everybody's ready to step up naman pagdating sa parating na window na to.
Ito rin ang unang beses na makapaglalaro ang naturalized player ng Pilipinas na si Justin Brownlee simula noong Oktubre. Aminado mang hindi naging madali ang nagdaang mga buwan para kay Brownlee, may mabuti ring naidulot kahit papano ang kanyang pagkakasuspinde.
These last few months, it definitely gave me a lot of time to heal and just keep preparing myself. I'm a little older now, so whenever I can get some rest, unfortunately it came in the way it did, but whenever I can get some rest, I take it.
Sa mga mata ng marami, isa ang Pilipinas sa mga favorites sa nasabing kompetisyon. Pero pangako ni Coach Tim Cone, hindi sila magkakamaling maliitin ang mga makakatunggali nila rito.
Been hearing around that it's like we're such heavy favorites against Taiwan, and I'm watching their video and I'm going, "Wow, this team is really strong. They got good size, they shoot the ball extremely well, they play with pace, and they've been together for a long time."
Ngayong Martes na tutulak patungong Hong Kong ang Gilas para sa kanilang unang assignment. Di rin magtatagal ay babalik sila sa bansa upang makaharap ang Chinese Taipei sa Linggo dito sa PhilSports Arena. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.